Action.
Bro, may dadawaan tayo ngayon, Pastor. Kasi kanina nung bumili ako dun sa bakery ng pandesal, nakasabayan ko bumili rin.
Mashallah.
Tapos binigyan ko ng pamphlets. Ang sabi ko sa kanya, sana pupunta siya dito sa Kape Talakayan.
Mashallah. So, inaasahan natin na darating yung pastor na yan.
Sana, sana, inshallah, inshallah, sana darating.
Inshallah. Mashallah. <clears throat> So, ano ano yung napag-usapan nyo kanina nung habang ano, nakita mo siya?
Ano lang, sinabi ko lang sa kanya na ah, ganito ang Islam, tapos pupunta siya dito.
Ah, sabi niya, naging interesado naman siya sa ano, sa usapan niyo.
Oo. Ang sabi niya, aalamin niya yung Islam.
Mashallah.
Inshallah.
Inshallah, asahan natin na magiging mabuti yung mga katanungan niya at saka ano, masasagot natin ng ano, maayos inshallah.
Sana pupunta dito. Inshallah, inshallah.
Mm.
Ah, opo.
Uy!
Oh, uy, andito na pala.
Ay,
Tuloy po kayo, tuloy po kayo.
Ah, Pastor Knight.
magandang gabi po.
Tuloy, dito po kayo. Tuloy.
<clears throat> Wala po si Pastor Knight.
Ah, sige, si uh, uh, Brother Al. Sir.
Brother Juma.
Ay, Ustad, kumusta po?
Ako pala si Ustad Hussein, ah.
Apo, naalala ko po, Ustad.
Ah, kami yung ano, ah, galing sa Saudi Arabia ng mga Daiya.
Ah, ganun pala.
Ito pala kasama ko si Sheikh Jumar at saka si
Opo.
Uh, nice to meet you, uh, Sir Pastor.
Nice to meet you po.
Al Hassan.
Ah, ako naman po si Pastor Knight Marino, isa po akong pastor po ng Baptist po.
Opo.
Ah, diyan lang po sa kabilang state lang po, sa kabilang ibayo lang po makikita niyo po yung aming small little church.
Opo.
Ako po talaga po rin yung pastor na talagang nangangaral. Ako po talaga din yung inassign.
Opo.
Kumbaga, eh, ako po ay nakapag-aral po dito sa Bulacan. At ang mga teacher ko po is mga Amerikanong mga missionary ng Baptist na nag-aral po dito, na pumunta po dito sa Pilipinas.
Masya Allah. Opo.
At sa awa naman ng Diyos ay ako po'y kabilang po doon sa mga nakapag-aral.
Mashallah.
Masya Allah.
At kayo naman po ay galing po ng Saudi Arabia, tama po ba?
Ah, galing po kami ng ah, Saudi Arabia at ah, nagbakasyon lang kami dito,
Saudi Arabia.
Ah, ganun po.
pansamantala.
I see, I see.
Kasi kanina man nagkita tayo doon na, ay, kumusta pala yung binigay ko sa'yo ng pamphlets?
Opo nga po.
Binasa mo ba?
Ay, opo, na nabasa ko nga po yung publish. At by the way pala po, ano pong pangalan po ng Islamic Center niyo na to? Kasi madalas po itong nakikita eh.
Ah, ito yung ano, ah, Masjid Al-Burhan.
Ah, Masjid Al-Burhan. I see, I see. Ano pa yung...
At the same time, ano, uh, excuse me po. Uh, at the same time, uh, Dawa Center siya. Ang pangalan ng uh, Dawa Center namin, uh, mas, uh, Siratal Mustaqim Dawa Center.
Ah, I see. Kasi madalas ko kasi itong nadadaanan.
Uh,
So sabi ko, eh, meron pala dito palang simbahan ng mga Muslim. Tama po ba? Simbahan po ba ang tawag niyo dito?
oh, simbahan po yung simbahan.
Ah, simbahan po. Pero yung mosque, anong ibig sabihin nun?
Uh, ang mosque po, ang ibig sabihin nun, kumbaga, uh, yung isang lugar, isang lugar na kung saan doon ginagawa yung pagdarasal, pagsamba para kay Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ah, I see, I see.
So, kumusta naman po yung ano, ah, binigay ko sa inyo na pamphlets?
Ah, kaya nag, nagbabasa rin po ako ng mga pamphlets niyo po sa Islam na nakikita ko naman maganda naman yung sikupin ng ng ah, sinasabi ko ng inyong mga pampleto.
Eh, kung okay naman, ah, inanyayahan ka namin sa Islam na yakapin ito.
Ah, opo. Actually nga po eh, gan- magkagayon pa man, ay ginagalang ko po yung inyong pong tinuran. Eh, ako man po nagpapasalamat, ako inyong iniimbitahan upang pumasok kayo sa Islam. Magkagayon din naman kasi sapagkat ako ay isang pastor, ay nais ko rin din kayong imbitahan na dito naman sa aming iglesia, sa Baptist.
Opo, opo. Mhm.
Kasi sa pag-aaral ko kasi, ah, with due respect, ako po kasi ho'y nagbabasa ho ng Quran.
Opo.
Ah, ng Quran. Nagbabasa po ako ng Quran. Wala po ako ho kasing nababasa sa Quran na isang talata na nagpapatunay na ang kaligtasan po ay kay Muhammad. Tama po ba, Muhammad?
Opo, opo, opo.
Yung kinikilala niyo pong final ah, prophet.
Opo.
Samantala po sa Biblia, ah, maliwanag po yung pagtuturo.
Opo.
Ano po yung pinatutunayan po ng Biblia? Pakinggan niyo po at aking pong babasahin muna yung narito po sa Roma, sa kapitulo po ay ten, ang mga talata po ay nine hanggang ten. Kung ipapahayag ng inyong mga labi na si Jesus ay Panginoon at mananalig ka sa buong, ng buong puso na siya'y muling binuhay ng Diyos, maliligtas ka sapagkat nananalig ang tao sa pamamagitan ng kanyang puso at sa gayon ay napapawalang sala at nagpapahayag sa pamamagitan ng kanyang labi at sa gayo'y naliligtas. Ang pagtuturo po ng Biblia sa aming pong point of view, ganito po. Ang pagtuturo po ng Biblia, pag tinanggap po natin ang Panginoong Jesus Christ, na siya ay binuhay ng Diyos mula sa mga patay, ito po ay pag, ah, pagpapatunay na pagkakaroon ng buhay na walang hanggan. Kasi po, ibinigay po ang kaligtasan sa ilalim po ng pangalan. Nino po? Ng pangalan ng Panginoong Hesukristo. At ito po'y matutunghayan po natin dito po sa Gawa four twelve. Ganito po ang ating mababasa. Kay Hesukristo lamang matatagpuan ang kaligtasan sapagkat sa silong ng langit ang kanyang pangalan ang ibinigay ng Diyos sa ikaliligtas ng tao. Sana po naintindihan niyo po yung aking pong nais pong pahayag. Sa pagbabasa ko po ng Quran, wala po akong nabasa sa Quran na ganito pong statement na sinasabi po ng Gawa four twelve. Na ano po? Na ang kaligtasan ay ibinigay ng Diyos sa pangalan ni Muhammad. Wala po akong nabasa pong gano'n. Kundi po, ang na, kundi malinaw po sa akin sa pagbabasa ko ng Biblia, Na ang kaligtasan po ay ibinigay kanino? Sa pangalan ng Panginoong Hesukristo na ikaliligtas ng mga tao. Bakit po? Ano po ba yung magiging bunga nito? Sabi po sa Efeso dos, pag tinanggap po natin ito, pakinggan niyo po at akin pong babasahin, dito rin po sa sulat din po ni Apostol Pablo sa Efeso dos, kapitulo po ay otso. Ganito po, dahil sa kagandahan loob ng Diyos ay nagligtas kayo sa pamamagitan ng inyong pananalig kay Kristo. At sa kaligtasan ito'y kaloob ng Diyos, hindi mula sa inyo, hindi dahil sa inyong gawa, kaya walang dapat ipagmalaki ang sinuman. Kaya po sa amin po, pas, uh, Ustad, binabasa ko po kanina yung mga libro nyo. Eh, sa pagbabasa ko po ng inyong mga libro, kinakailangan ng sala, kinakailangan ng ganito para maligtas. Hindi na po namin ho yung kailangan. Kasi ang kailangan po lang ho namin, ang pananalig at pananampalataya sa Panginoong Hesukristo, sapagkat sa Kanya po ibinigay ang kaligtasan sa ilalim ng silong ng langit. Yun po ang maliwanag na nakasulat sa Biblia.
Ano yun, Ustad? Kaya mo ba ipaliwanag yun?
Ayan po, mga kababayan, mga kapatid, natunghayan po ninyo yung reenactment. Paano po kung tayo po ay nagdaiya, tayo po ay nagdadawa, at meron po tayong natunghayan na ganitong katanungan mula po sa mga Kristiyano? Ano po ang sagot natin? Paano po natin sasagutin si Pastor? Kung gusto po niyo malaman ang kasagutan, welcome po sa Kape Talakayan.